Ibinibigay ko sa inyo ang kautusan na gawin ninyo ang mga bagay na ito. At kung lagi ninyong gagawin ang mga bagay na ito ay pinagpala kayo sapagkat kayo ay nakatayo sa aking bato. Kinakailangan kayong mag-ingat at laging manalangin na baka kayo ay matukso ng diyablo at maakay niya kayong palayo na bihag niya. At katulad ng aking naipanalangin sa inyo, maging sa gayon kayo ay manalangin sa aking simbahan, sa aking mga tao na nagsisisi at nagpabinyag sa aking pangalan. Masdan ako ang ilaw. Ipinakita ko ang isang halimbawa sa inyo. Kinakailangan kayo mag-ingat at laging manalangin na baka kayo ay madala sa tukso, sapagkat nais ni Satanas na kayo ay maging kanya upang matahip niya kayo na katulad ng trigo. Manalangin kayo sa inyong mag-anak sa Ama lagi sa aking pangalan nang ang inyong mga asawa at anak ay pagpalain. Kayo ay magtipon ng madalas. At huwag ninyong pagbabawalan ng sino mang tao mula sa pagsama sa inyo kung kayo ay nagtitipon, kundi pahintulutan ninyo na sila ay sumama sa inyo at huwag silang pagbawalan. Binibigyan ko kayo ng isa pang kautusan at paroroon na ako sa aking Ama upang matupad ko ang iba pang mga kautusang ibinigay niya sa akin. At ito ang kautusang ibinibigay ko sa inyo, na huwag pahihintulutang sadyang bumahagi ng aking laman at dugo ang hindi karapat-dapat kapag ihahain ito. Gayunpaman huwag ninyo siyang itataboy mula sa inyo, kundi inyong paglilingkuran siya at mananalangin para sa kanya sa Ama sa aking pangalan. Sapagkat hindi ninyo alam kung sila ay magbabalik at magsisisi at lalapit sa akin ng may buong layunin ng puso, at pagagalingin ko sila. At kayo ang magiging daan ng pagdadala ng kaligtasan sa kanila. Ibinibigay ko sa inyo ang mga kautosang ito dahil sa mga pagtatalo na nasa inyo. At pinagpala kayo kung kayo ay walang pagtatalo sa inyo.